Guys, luto again si Manay. Munggo again mga guys. Ayan. Ito kanina guys, pinalambot ko na to. At saka ito guys, nilagyan ko na siya ng cubes na shrimp. Ito. Nilagyan ko na kanina to guys, para matunaw na siya. Tapos, ito na yung ating bawang sibuyas at kamatis. Tapos, ito guys yung ating isdang hinimay. Ilalagay na natin dito guys. Yan ang ating sahog ng ating munggo. Ito ulit yung ating alugbati mga guys. Tapos, lagyan natin to guys ng patis. Lagyan natin patis guys. Tapos maya-maya tikman ko to guys pag nailagay na natin yung ating ginisang sibuyas, bawang at sibu at kamatis. At yung sahog na isda. Lagyan natin paminta. Saka haluin ulit natin mga guys. Eto na guys, linagay ko na yung sahog ng ating munggo. Maya-maya naman guys yung gulay. Paanuhin muna natin siya, pakuluin natin.